Magandang gabi mga kabirada. So may tutrubulin po tayo ngayon na kuryente. So may lumapit po sa akin, yung kapitbahay ko ay pumunta sa akin at nagreklamo na walang kuryente daw yung kanyang bahay. So ngayon tinitignan ko yung kanyang wire na galing sa service drop wire. Ayan, tinitesting ko siya. So wala talagang lumalabas na uh, or madidetect na kuryente yung ating Uh, tester mga master. So yan yung kanyang mga metro. So binuulit ko yung testing natin. Yan, wala talagang ma yan o, yung tester natin na indicator na may kuryente yung kanyang service drop wire. Yan. So yung service drop wire niya mga master mismo yung aking tinitesting. So wala pa rin mga masters, kaya nagdududa na ako na doon sa poste yung problema niya mga kabirada. Pagkatapos natin tignan dun sa poste, automatic uh, tinignan natin yung metro na mga master na gamit yung multi-tester natin para makumbinsi yung may-ari na wala talagang voltahe yung linya ng mga kabirada. Kasi medyo nag-alangan sila na ano, na maniwala na walang kuryente yung linya niya. So pinakitaan natin siya ng Uh, tester para magamit natin at makita nila na yung linya talaga yung problema mga kabirada. At ayun, sinimulan ko na mag-testing yung sa line side niya mga kabirada kung may mareading ba na voltahe yung multi-tester natin. So pinakita ko sa may-ari, wala talaga yung voltahe na nireading yung tester natin. So sinabihan ko yung may-ari na kontakin yung service provider or yung electric cooperative na walang kuryente yung kanyang bahay para matroubleshoot nila yung uh, linya ng mga kabirada, kasi wala talagang voltahe yung linya, baka naglulos doon sa poste. After one hour nang tinawagan nila yung uh, mga lineman ng electric cooperative ay na-restore naman nila yung kuryente mga kabirada. So yun, maraming salamat po mga kabirada at God bless. Sana huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin mga kabirada. Paki-like.